Hi guys, good morning. Kukuha ako dito ng tanglad kasi magluluto ako ng green shells with papaya. So, ang daming tanglad dito guys. Guguntingin ko na lang. Mas masarap kasi sa green shells na maraming tanglad. Para lasang-lasa mo talaga yung lemongrass. Masarap yung sabaw. Yan. So, nakakuha na tayo. Oops. Alright. Papaya. Salamat sa mga bunga. Alright, nakakuha na tayo ng papaya. So, lagyan ko ng dahon ng sili. Punta ako guys. Oh, masarap yung sabaw niya. May mga sili-sili pa yung ano. Ilagay ko pati steam. Ayan. May mga sili pa na bunga. Ang taba ngayon ng dahon ng sili kasi parating umuulan. <clears throat> Gusto ng dahon ng sili yung umuulan. <clears throat> Ito lang muna yung kukunin ko guys. Okay na yun. Tapos malunggay. So ito na. Yan, nakapag-harvest ako early morning. So ito na, magluluto na ako ng green shells with papaya.
Ano naman do ako lang ini pabati mo yaw. Bungol ko blada. Luwa mo magambal ka mo amo na. Dawan ay mati dia.
Wow!
Okay lang. Sa akong dala. Okay. Luto na ang saging nga gin-harvest. So, ayaw ni Papa na i-boil ito. So, kakainin niya ng luto na luto. Yan. Saging na saba to, guys. Pinapaluto lang. Kinakain lang ng raw. Tanggalin na lang to. Tanggalin. Yes. Yes, my cross. Guys, tilawan ta, guys, kung okay na ang sabor. Kung manamit na siya. Agay, kanamit sa sabaw. The best! Siyempre ako nagluto na. Mahaw ta, guys. Higop ta sabaw, aga pa. Tapos may leftover pa na uga kagab-i. Kinakas. Kag ginisa na talong na for breakfast. Agoy, kompletong pamahaw.